Kahapon, nagdaan tayo sa may Maa. So tiningnan natin yung improvement dahil pumunta tayo sa may Malagamot. So ngayon, balikan natin. Tingnan natin ang area at yung ginawang flyover. Ano na yung more improvement sa proyekto. So ito yung update natin ngayon dito sa Maa flyover. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Kahapon nadaanan natin itong Maa flyover. Ngayon balikan natin. So update tayo, tingnan natin kung ano na yung improvement sa itong proyektong ginagawang flyover dito sa Maa. So tara, let's go. So nakikita natin mula doon hanggang papuntang NHA, Maa. Halos nakikita natin malapit na patapos itong ginagawang flyover dito sa Maa. Nakikita natin yung slab parang dugtong na. Maya tingnan natin sa aerial kung ano yung itsura sa taas.
So ito na yung flyover dito sa Maa. So nakikita natin, no, halos malapit na magpatapos itong tulay kasi mula sa Monterich, oh, puro nakaslab na. Dugtong na yung slab nila galing sa Monterich hanggang dito sa may Kanto Maa, then Magtuod. So kumpleto na. Buo na yung slab. So ang dugtong abot na pala dito banda sa may Phoenix. So isa na lang ang hindi pa nalalagyan na slab. Dalawa. So dalawang pair ang wala pang slab. Dalawa na lang ang kulang. At itong pangalawang pair, meron ng slab. Ito siya. Then ito yung sa abutment, wala pang slab. Then yung pangatlo, wala pa ring slab. Pero yung pangalawa, meron na. Pero dito banda sa may hanggang sa Phoenix, meron ng slab. Dugtong na patungo sa may Monterich. So kunti-kunti na lang, malapit na ito matatapos. Ang next na namang babanatan nila, yung mga railings na naman. Konti-konti na lang ang tatrabahuin dito. Ang matagal lang yung paggawa ng viaduct, paglagay ng poste, ng foundation, paglagay ng copper, then pag-execute ng mga girder. Ngayon, kumpleto na yung lahat ng girder. So madali na lang ito tatrabahuin kasi puro slab na lang. Then mga railings na lang ang gagawin dito. Plus yung mga landing site diyan sa may Monterich at pati dito sa may NHA Maa.
So this is it. Nakikita na natin sa aerial ang itsura ng flyover dito sa Maa. So malaki-laki na rin yung pagbabago itong proyektong ito. Madali, madali na lang nila gawin yung slab, mga railings. So ito yung area, oh. So this is it. Ito yung update natin dito sa may Maa flyover.
So ito na lang isa at ito ang wala pang slab, pero ito meron ng slab. So dalawa na lang ang naiwan ang wala pang na-slab. And the rest kompleto na galing sa may Phoenix papuntang Monterey. So dalawa na lang ang wala pang slab. Ito at saka ito. Ito meron ng slab. So konti-konti na lang, malapit na matapos itong Maa flyover. Ang next gagawin nila yung railing. At dito, tuloy sila sa pagtrabaho sa paggawa ng slab. At ang dito naman banda, magkakaroon dito ng widening mula doon hanggang dito, papunta doon. So magkakaroon ng widening.
So ito yung update natin dito sa Ma flyover. Sa ngayon, ito muna yung kanilang binabanatan itong tulay. CrispikorTV. CrispikorTV.